Maayong gabii. Ah, mangutana ko nimo. Kanang si Muhammad, asa siya nagkuha ng Quran?
Ang uh, Quran, alhamdulillah, revelation ni Allah ngadto kang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga gihatag kang Anghel Gabriel for twenty-three years. twenty-three years. Kang Allah kining uh, Quran gikan kadto kaniya, gipadala kaniya pinaagi kang Anghel Gabriel.
Ang pagpadala ng Quran nga libro, libro ko na niyang padala dito ni Muhammad o istorya lang?
Ang pagpadala ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dili usa ka libro, kay ang Quran dunay uh, one hundred fourteen chapters, naay chapter, naay verses nga gipadala ni Allah for twenty-three span of twenty-three years na nabuo ang Quran. Dili ka na usa ka libro nga nahulog lang o gipadala sa iya nga gihatag sa usa ka panahon, dili. Within twenty-three years nabuo ang Quran.
Sa ato pa si Muhammad may gasulat ang Quran.
Uh, maayo nga pangutana, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dili siya makabasa ug dili usab siya makasulat, unlettered siya. Ang nagsulat niya na ang katong mga sahaba nga kauban niya nga kahibalo mosulat. Si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he memorized the Quran by heart, by heart. So there are millions of Muslims today who memorize the Quran by heart. Millions of Muslims today.
Unsa kani meaning ng relihiyon?
Ang buot ipasabot sa relihiyon, kung mga Webster, mga uh, encyclopedia, amo ang lantawon dito, ang relihiyon, ang buot ipasabot, worshiping God or gods. A way of life, a system. Mao na kahulugan in broader meaning.
Kana si Muhammad, para siya nagtukod, nagtukod ha, na ng Islam, unsa man iyang relihiyon?
Wala gayod kami mabasa o wala pud mi nagtudlo nga nagtukod sa Islam si Muhammad. Wala. Wala kay walay propeta nga nagatukod og relihiyon. Walay usa ka buok propeta nga nagtukod og relihiyon dahil ang relihiyon nagikan lamang sa Dios, dili nagikan sa tao.
Unsa lagi iyahang ah, ato lang yung unsa ba iyang tinuhuan para ber siya nag nagamaaw, unsa ba itawag ninyo anang itawag og Islam? Para ber ha, before unsa man iyang gituohan? Pagano, Hebreohanon, Israelihanon, o unsa pa?
Ang iyang amahan usa ka pagano nga si Abdullah, usa ka pagano, si Amina ang iyang inahan usa sa ka pagan. Si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dili siya matawag nga pagan gumikan kay wala man siya ning sunod sa mga doktrina pagtulun-an sa pagan hangtod ning abot ang revelasyon sa iyaha.
Sa ato pa atheist, walay pagtuo sa Dios.
Atheist siya, atheist. Oh, way pagtuo. Kay <laughs> wa di oh, kay wa wa pay pay pagan, wa pa pod moabot ang
Sa ato pa siya may gatukod yan ah, di ba?
Ah, igsoon, kung ako'y pangutana, ako'y motubag.
revelasyon. So atheist siya.
Lahi man ang ako'y pangutana, unya ako mo'y motubag. Ako'y tubag, ako'y motubag.
Oh, wa man ko motubag.
Kung mali ang ako, ah, mali. Okay, no problem. Basta ako motubag.
Ihatag na lang kog suggestion.
Basta ako motubag, ha.
Wa man ko motubag.
Kaya ako may gipangutana, kung mali, mali, no problem. Okay. Si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okay, dili siya ateista. Kaya ang ateista wala nagtuo og Diyos. Ateista. Si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ah, sa gamay pa siya na, na matuto siya og nakadungog siya maski na ang mga pagano na gani ubang mga pagano na mga Diyos, daghan lang sila ang ilang Diyos. Pero si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagtuo siya gumikan kay ang iya ganing amahan si Abdullah. Ang buot sa pasabot Abdullah, the servant of Allah. Si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagtuo kang Allah nga wala pa siya nahimong propeta.
Di man siya nakakita anang usa ka anghel nga mo'y nagtudlo niya nga mo ni imong buhaton.
At dito sa Cave of Hira, the first revelation, ang uh, Quran gihatag, ang part of the Quran, Iqra bismi rabbika, chapter ninety-six of the Quran, gihatag kini kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dito sa Cave of Hira, around six hundred ten A D.
Ah, may gani kay ito ko six hundred ten. Sa ato pa, mas una pa niya Katoliko kay ninyo. Kay six hundred raman din din no, di ba?
Kami igsoon, dili kay una insakto, ulahi mali, dili na dili na mong sumbanan. Kay kung ang sumbanan nato na igsoon ay Hindu, mas una kay ng relihiyon, mga Hindu na mga Buddhist na mga Zoroastrians, daghan silang relihiyon, una pa na sa Christianity. Tama ba sila kay una sila? Kami mga Muslim igsoon, wala mi nagtuo nga ang una tama, ang una mali, ang nahuli mali, ang nahuli tama. Basahon na to igsoon, asay tama. Nauna siya, naulahi, basta insakto atong tuhuan. Dili kay nauna ato ng tuhuan. Yan may mga relihiyon nga dili Kristiyano, nauna man po na sila kaayo.
Kana ba ang sa ato pa imo gong pa pahabugatan nga ang Islam mao ba insakto sa tanang mga reliyon kaysa ubang mga reliyon?
Gisulti man, igsuon, sa Quran, Quran chapter three verse nineteen. Kung muingon mo nga ang inyong relihiyon mo insakto, basaha sa Biblia. Nga insakto inyong relihiyon. Kay nagsulti man diri sa Quran, inna dina indallahil Islam. The religion in the sight of Allah, Islam. Nagisulti man ni Allah, kung tama ang imong relihiyon, basaha sa Biblia nga tama imong relihiyon, naay pangalan sa, na sa imong Biblia. Wala man po.
Unsa gani meaning ng Islam?
Ang meaning sa Islam, submission to the will of Allah. Kung mutuman ka ni Allah, ang imong relihiyon, Islam.
Sa inyuhang mga dili amot ang hao parte ba na sa inyo ha o dili na may mga Sunni na Shiites nga mag-away-away po na na mga ISIS nga nagtuo po na sila nga kuan kini sa Islam. Naapoy mga sa Afghanistan nga mga Taliban nga nagtuo po Islam na mupatay ra ba og tao tinuod dili
Igsoon, kung tan-awon lang gyud nimo ang tao, unya hukman nimo sila nga dili eksakto kay nagpatayan, igsoon, ang pagpatay, igsoon, normal na. Normal lang pagpatay. Ngano man, ingon ang ingon ang Allah sa Hadith Qudsi, if the children of Adam, kung ang anak ni Adan dili magkasala, I will banish them all and I will replace another human being that commits sin and ask forgiveness. Nganong nag-ingon ko nga normal ng sala ang pagpatay, pila pa'y tala sa kalibutan, si Adan, si Iba, si Cain, si Abel, pila pa'y tao sa kalibutan, nagpatayan naman gani. Unsa pa katong bilyon na bilyon na kataron. So mingon ko nga normal ng pagpatay, igsoon, kay kung dili normal ang pagpatay, dili ta tao. Kay before himuon ang tao, nagsulti na mga anghel, ya Allah, maghimo lang kag tao nga patayan lang. Ingon ang Allah, maghimo ako. Nakahibalo ako sa akong hibalaan, ug kamo wala mo nahibalo sa akong hibalaan, pero nahibalaan ako ang inyong hibalaan. Pagbuot sa Allah, wala pa nahimo ang tao, nakahibalo na si Allah nga ang tao magpatayan.
nga sa ato pa di ay kanang ISIS musinggit lang og Allahu Akbar, God is great, pwede na mapatay.
Igsoon, pagpatay atong tan-awon unya mali. Ang Kristiyano, igsoon, wala ba nagpatayan ang Kristiyano? Wala ba'y patayan sa Romano Katoliko? Nakahibalo ba kag Inquisition, Spanish Inquisition, pila gipatay sa mga Katoliko? Mali bang Katoliko kay daghan sila gipangpatay? Ha? Nagpatayan ng mga Protestante o mga Katoliko, nagpatayan sila. Mali ba ang Katoliko? Mali po ang Protestante? Dili nato tan-awon ang tao, igsoon, tan-awon nato ang gitudlo, dili ang tao. Kay mga tao nag-angkon pero wala nagasunod. Pero hukman nimo kay nagpatayan ang mga Muslim, igsoon, nagpatayan ba pod mga Romano Katoliko?
Nangutana lang ko kabahin ng kabahin ng patay ba kay mura na naman gud mura ba normal naman ninyo ng sa mga ISIS Ang mga ISIS nakasala na sila kay mo magang nga ang si Allah uh, o ang Diyos mayo nga uh, pwede mo patay. Sa pa ka ng mga ISIS pwede rin mo patay og tao bisag di aw gawas ana ana ra ba pod in question yung ka imong in question sa una ang mga Katoliko kung patay pog mga dili dili Katoliko. Ang mga Muslim pod kung dili ka Muslim patyon po kanila, di ba? Oh, ang mga ISIS ba tugutan pagpatay og tao dili wala.
Ingon na Allah, if you kill one human being, kung mopatay mo og usa ka tawo, mutapatay mo og usa ka tawo, sama gipatay ra usab ninyo ang tanang katawhan. Apan kung mosalba kamo sa usa ka inosente nga tawo, usa ka inosente nga tawo inyong salbahon, parang nisalba ra ubod kamo sa tibuok katawhan. If you kill innocent person, as if you kill whole humanity.
Army man nun nga retired unya kung mowali di man moundang.
Ginadili ang pagpatay sa Muslim. Ginadili. Kung naa may ning patay, mga igsuon, wala sila nakasulod sa balaod sa Islam.
Ha? Kung pawalihon di man moundang. Kana kana. Oh.
Pero dili ginatudlo sa Islam ang pagpatay. Kay matod pa ni Allah, utrohon ko, kung mapatay kamo og inosente nga tawo usa ka buok, sama ra usab nga gipatay ninyo ang tibuok katawhan. Kung mosalba kamo sa usa ka inosente nga tawo, sama ra usab nga gisalba ninyo ang tibuok katawhan. Ma- mabasa sa Quran, sa.